Magandang araw mga tropa. Ito nga pala ay pinapagawa natin sa ating motor ay isang cover para sa gulong bandang likuran. Kailangan natin lagyan ng cover dahil kapag umuulan or napapadaan tayo sa mga putikan, ang bilis madumihan ng ating motorsiklo. Ang hirap pa naman mag car wash. Ay nako. Ay buti na may nabibili sa online na pang-cover sa ating gulong para hindi kumalat yung putik. Kung maputikan mo, hindi ano, mm, napakaputik. Buti na lang ito si Kuya. Masigasig sa paglagay ng ating cover. At saka ma maayos at saka binubusisi niya yung mga <clears throat> tornilyo ng ating cover. Dahil medyo komplikado din ang pagkabit nito. Ayan. Cute pa naman ang ating V two na Aerox. Ayan, talagang binubusisi talaga ni Kuya. Shout out nga pala kay Kuya Mekaniko Alvin in the house. Ayan. Siya yung nagme-maintenance na ating motor. Although galing pa sa kasa yan, pero tinanong ko naman sa kasa kung pwede magpalagay ng cover sa gulong. Then sa kasa kasi na pinagkunan ko ng aking motor is walang nagkakabit niyan. Kaya pwede naman daw sa ibang motor shop. Wag lang tong, wag lang about sa wirings. Wag lang ipapagalaw dahil mo maabot ang warranty ng ating motor. Ito, sisipat-sipat pa niya. Mukhang hirap na hirap siya dun sa pinakadulong tornilyuhan. Ito, ito nga pala yung kanilang shop. El Reyes M C Shop. Dito nga pala yan sa may Parañaque, Tambo. Tapat siya ng ano to? Ah, karinderya. And ito na nga pala. Tapos na siya sa likurang bahagi. Dito naman siya sa harapan. Ito, binubusisi niya na naman yung harapan bahagi ng cover. Bali, uh, tinanggal niya pala ang ating tapaludo sa harapan. Bali, kinabitan niya ng extension. Talaga binusisi niya.
Yan. Kailangan kasi pag kabit niyan is kailangan hindi nakakalas yung nilagay niyang tornilyo. Ito na nga pala yung ginawa niya kanina.